Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ang reaksyon sa kampo o pamilya ni Congressman Benny Abante sa batikos o birada ni V P Sara laban sa kongresista kagabi sa District uh, six. So hindi niya minura. <laughs> Kakaiba ang style. Uh, si V P Sara, minura niya ng todo si Congressman Joel Chua, District, District three. Pagdating naman sa District six, sabi niya, nagdasal pa nga na siya eh. Dahil madasalin ang inyong congressman sa District six, hindi ako magmura. Okay lang, grabe, mas matindi. Ipinakita niya ang dila, props, yung viral na picture ni Congressman Abante, yung nakalabas yung kanyang dila. Na tapos, balbas sarado. Grabe. Uh, ito, ang ganyan, no? Ah, ayan, ipinakita. So, anong reaksyon sa, oh, sabi, sabi ni V P Sara, walang respeto. Ang ibig sabihin niyan, walang respeto ang inyong kongresista. So, anong response? Si Congressman Joel Chua, ang response niya is wala, tahimik lang daw, ayaw niyang sagutin. Ayaw daw niya ng negative campaign, mag-focus lang daw siya sa uh, kampanya. Ah, so, na feeling positive. Well, kanya-kanyang response. Ito naman, uh, wala pang narinig, wala pang na-post na response ni Congressman Abante. Kailang ang kanyang anak meron. Ito, sa post ni Channel one six seven, isang D D S. Nasaktan ang anak ni Boy. Uh, Boy, may sinabi, ayaw kong banggitin. Boy, Boy Dila na lang. Boy Dila, aw, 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 poor baby. So, isinare ni Channel one six seven, uh, post ni Priscilla Marie Abante. Uh, uh, verified account dito, naka-check. Ladies and gentlemen, ang totoong troll queen, meaning si V P Sara. Troll ang bunganga, troll ang ugali, troll ang nakapalibot. Tapos isinare ang post ng D W A R Radyo Abante. Panoorin. Vice President Sara Duterte sinabihan na walang respeto sa si Manila sixth District Congressman Benny Abante. Nakalabas yung dila. Yun ang props. Ang ganda ng presentation, nakakano. Kasi sa Ibang kultura daw sa ibang bansa, pag inilabas mo yung dila, it's a sign of strength. Pag nakalabas ang dila mo. Kaya lang, iba ang atin. Ang kultura ng Pinoy. Example, si nung bagong nanalo itong Uniteam, nung inaugurasyon, di ba ang First Lady, nilabas niya ng konti yung dila niya. Grabing batikos niya yun. Uh, mabuti ngayon, medyo nakalimutan na ng taong bayan yung gumana ng First Lady. Mas grabe itong paglabas ng dila ni Congressman Abante dahil talagang dilat na dilat eh. Talagang labas na labas ang kanyang dila, oh. Hmm. Tapos yung itsura pa niya, oh, ba- balbas sarado. Oh. So anong ibig sabihin niyan sa ating kultura? Be, bote nga. Hmm. Para bang nang-aasar, nang-iinis, na wala kayong magawa. Ako lang ang hari dito. Para yung mga laro ng mga bata, pag dinidilaan ka ng kalaro mo, binubuli ka niya. So, walang respeto. Oh, anong sagot ng anak? <laughs> Sabi niya, troll ang bunganga, troll ang ugali, troll ang nakapalibot. Oh, sige na lang, kanya-kanyang response. So, magbasa tayo ng mga comments, ano? Okay. Joden Pareño. Pag si Inday nag-ingay, talagang mabibingi ka. <laughs> uh, Janelle Balyo. The father, P R D, said it before, mag-ingat kayo kay Inday dahil iba yan kesa sa kanya. Zero tolerance ang anak niya kesa sa kanya. And now we see, most of P R R D told to the public is true. Now, the time of reckoning, let's see sa election kung sino ang nagmamatter, the crooks or the V P. Sabi nga ni Tay Digong, medyo alanganin siya, oh, takot siya kay <laughs> V P Inday Sara. Malala ko nung pandemic, gustong umuwi ni P R R D sa Davao. Pinigilan siya. Utos daw ni V P Sara, wag, wag uh, papasukin si P R R D sa Davao. Walang nagawa si P R R D. Sabi niya, ayo, uuwi sana ako, kailang nag-utos si Inday Sara na hindi daw ako papasukin sa Davao. Wala akong magawa. Ganon, kaano itong si V P Inday Sara? Palaban eh. Hmm. Ah, yung ang sheriff eh, sinapal niya. Ah, ito pa kaya? <laughs> Kaya, grabe, lintik lang ang walang ganti. Ganon ang ano, ang Sabi nga niya, eh, kaya niyang makipaglaban sa kanal eh. Ganyan ang mga Bisaya. Pag inapi mo ang Bisaya, ay humanda ka. Ganon din ang mga kapatiran nating Muslim na nasa Mindanao, they are the best of friends. Experience ko ito. Napakabuting kaibigan ang mga Muslim. They're willing to die for their friends kahit Kristiyano ka pa. Basta kaibigan, ganyan ang Muslim. <laughs> Bisaya, pag awayon mo na lang, humanda ka. Ay, ay, pupulutin ka sa kangkungan kang awayon mo ang mga Muslim, uh, including mga Bisaya, palaban ang mga Bisaya. Ah, ito, Bisayang dako si Inday Sara. Marcel de la Cruz, mga weak pala kayo kapag binalikan. <laughs> Leza Lu, Merisa, Merisi Pamor. Sally Santos, nasaktan siya si ginawa ni B P. Eh yung ginawa ng tatay niya na pambabastos sa mga resource person, okay lang sa kanya? Manang-mana nga sa <laughs> ama niya. Resento Sumaya, nag-iyakan nung balikan. So, we expect more of V P Sara itong campaign period nito. Uh, twenty-seven ngayon, uh, twelve days. Mga los two weeks pa bago eleksyon. Nako, lilibutin niya yan. Saan siya pupunta? I'm sure. Baka pupunta yan sa Marikina kay Madam Chair uh, Stella Quimbo. Sino pa? <laughs> Basta lahat yung mga ano, nakaka-excite itong campaign period na ito. At uh, tingnan natin what matters, who matters more. V P Sara o itong mga kongresista na nagsisiga-sigaan. I believe, lalo na dyan sa Manila, nako, malaking chances manalo si Mayor Isko Moreno. Malaking chances manalo ang mga kongresista na alyado ni uh, Isko Moreno dahil sa endorsement ni V P Sara. So, good luck, Congressman Chua, Congressman Abante. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig. At uh, sweldo natin sa channel na ito ay tinutulong sa tribo. Namimigay tayo ng mga yero at pako para ma-repair ang sira-sirang bahay ng Tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Mao na ni ang natagaan namo og pero og karon ako silang bisitahon sa ilang bag-ong balay. Ayo!
Oh, dayon te.
Maayong udto.
Oo. Dayon ko sa inyong balay.
Dayon te.
Nindot naman kaayo inyong ato po.
Oh, bago na kay naka-atop nami, nagpasalamat mi sa Ginoo
Bago na.
Sa Ginoo
kay kuan naka-atop nami, dili na gid mi ulanan, og salamat sa nagatan-aw sa video og
sa nagtan-aw video
Oo.
salamat kay natagan na pud mi og solar.
nga
Oo, kana.
salamat sa Ginoo nga
Mm, ngay hayag na gid kay mi
Hayag na gyud mo.
nagakuan o kaning naghatag sa sin.
kung gabi eh.
Oo.
Salamat sa nagahatag og sen ug salamat sa nagatan-aw sa video ug salamat pod sa nagatabang sa amoa. Salamat sa hero nga naghatag sa amoa.
Salamat sa hinabang nga naghatag sa amoa og salamat sa sin nga naggihatag sa amoa kay nakaatop na gid mi sa maayo nga sin. Salamat sad sa hero nga niabot ni sa amoa, natagaan mig suga, tagaan mig sin og nanginaot mi nga magpadayon pa nga hinabang kay para daghan pa mi ang matagaan, daghan pang nanginahanglan sa sa tabang inani.
Oo. Salamat kaayo.
Salamat kaayo sa Ginoo.
Salamat.
Oo, sige, salamat.
Salamat sa Ginoo gyud kaayo nga nakaatop na gid mi. Dili na mi ulanan.
Ah, sige, sige.